Hello guys, good morning. Happy Thursday. Happy Thursday sa inyo guys. Almusal tayo guys. Magkagatas lang, gatas lang ako kasi yung gatas pangpalambot ng ubo. So ito na muna ininom ko guys, hindi muna ako nagkape. So, may tinapay ako dito. Cheese bread at saka itong ano ba yung tawag ng tinapay na to? Putok, putok ba na tinapay to? Kumusta yung araw nyo guys? Saan man kayo naroon, ingat kayo palagi. Malaking baso na inano ko para medyo maraming inom ng mainit. Ang gusto ko yung mainit. Hindi ako nakainom ng mainit kahapon guys. Hindi nakapagkape. Kaya nakapagkape ka man, ano na, hapon na. O, hindi ako nakapagkape ng umaga kahapon kasi yun nga, umalis kami. Makulimlim ngayon guys. Medyo ano yung panahon ngayon. Mainit, tapos lamig, kumukulimlim. Ito guys, oh. Matamis din siya, ano din siya. Malaman itong ganito. Kaso lang may ano, may tamis sa taas ba? Yung ano niya sa taas, may asukal. Maaraw. Tapos nawawala yung araw, kulimlim. Makulimlim na naman. Kaya yung pala paiba-iba, mainit, malamig, sa hapon malamig.